Ang pagkakamali ng isang tao ay walang karapatan na husgahan ng ibang tao. Dahil kwento lang ang alam nila, hindi ang buong pagkatao mo. Lahat tayo ay may pagkakamali sa buhay, kaya wala tayong karapatan na husgahan o ipahiya ang sinumang taong nagkakamali sa buhay. Kaya bago mo husgahan ang ibang tao, tingnan mo muna ang sarili mo sa salamin kung perpekto ka ba. Lahat tayo ay nagkakamali, nagkakasala, lahat tayo ay madumi. Pero marami nga lang nagmamalinis. Kaya lagi nating tandaan, walang taong perpekto. Lahat tayo ay nagkakamali, nadadapa, pero pwedeng magbago at gumawa ng tama.
Say something, I'm giving up on you. And I